Okay, humukro na kayo. Okay, gandang hapon mga kamungkil. Time check, malapit na alas singko. O, pauwi na tayo. Bago tayo mo mga kamungkil, update muna tayo dito sa ating project. Okay. So ayan, bali ito yung ating tratrabahuin mga kamungkil. Ah. Ito, na-layout na namin dito. Papasok dun. Uh. So yung pader na nakikita nyo, titibagin natin yan. Ang matitira lang dito, pa-letter L lang yung matitirang uh, pader na konkreto. O dito, nakikita nyo, nakapag-file na kami. O, ginawa ko itong inunahan sa pag-file mga kamungkil kahit wala pang mga poste. Kasi yung habol ko, ah, uh, tratrabahuin kasi namin to. Ito yung palikuran at saka uh, labahan, paliguan na rin dito, dito na part. So para hindi magdoble yung trabaho, pinahukayan ko muna dito at pinapa-filean, no? Si H B laying tayo, at least nakaprepare na siya. Ito na yung magiging pundasyon ng ating file. Papunta sa taas. Tapos dito maghuhukay tayo ng poste. Ayan o. Huhukay pa tayo ng poste. So bali may mga rebars na tayo nakaprepare dyan para direkta sa ating parilya. O diskartehan na lang mga kamukila para hindi masayang yung pagod natin sa paggagawa dito. So ang pinakauna namin gawa na uh, schedule dito mga kamukil sa site is site preparation. Ano, ano ba yung uh, preparation na preparation na ginagawa namin? Kaya nito mga kamukil, palikuran, importante po yan. Paliguan sa maiiwan dito balang araw, no? Uh, at saka tulugan, kainan, uh, lagyan ng plato. O, tapos na siya mga kamukil. Ah. Bukas may maiiwan na dito, may matutulog na dito na mga kasama ko. Ang kulang na lang dito paglalagay ng dingding nitong palikuran. O ngayon, paglili out, nagawa na namin, tatlo lamang kami muna nag-duty mga kamukil. Gaya ng sabi ko, hindi pa muna ako magpapa-duty ng maraming tao dahil wala pa naman masyadong trabahuin. So magsasahod tayo na yung iba nakatayo lang, diba? So minabuti kong pag-isipan ng mabuti mga kamukil kung ano yung mga strategy na gagawin. Tapos dahil ito na-layout na siya bu uh, na-layout na namin to mga kamukil, pwede na tayong magpa-duty bukas. Pwede na tayong umpisahan sa pag uh, paghuhukay mga poste, ng mga sukalo natin, excavation na yung trabaho natin. So habang ginagawa nila dalawa mga kamungkil yung aming tatambayan dito, ginagawa ko rin yung mga kailangan gawin upang pag-duty ng ating mga skilled, mayroon na silang matrabaho kaagad. Ito, nagbibind na ako ng mga puting rebar, mga stirrups natin. O bukas pagdating ng mga skill natin, yung mga mason, marunong naman sila nito. Sila na yung mag-assemble nito. Wala sa parilya, saka itong puting rebar natin. Tapos yung mga porma mga kamukil, nagagawa ko na rin.
may nakaabang na na trabaho para sa kanila. So pag duty nila bukas mga kamukil, hindi masasayang yung ating isasahod, no? Sabihin nila, grabe ka kamukil, napakaano mo. Normal lang yan kapag ka nangungontrata ka. Kung ikaw hindi pa kontraktor ngayon, malalaman mo pagdating ng panahon kapag ka mangungontrata ka na. Yan, maiintindihan mo rin yung mga sinasabi ko, no? So pag pre-prepare yung aking ginagawa na pag duty ng mga skilled natin, meron ka agad ma uh, tratrabaho. Then yung pinaghandaan ko dito mga kamukil, umuulan dito sa amin, tag-ulan, no? Bawat gabi umuulan. So ang schedule ko dito, sa bawat butas na matatapos sa paghukay ng labors, lulunuran namin o papasukan, papatayo ang kaagad namin ng parilya para hindi masayang yung paghuhukay. Kasi kapag ka, hindi na hindi ko gagawin yan mga kamukil, maaaring kinabukasan maglilimas na naman kami. So sayang yung oras, no? Tapos ah uh, yun yung dahilan mga kamukil kung bakit piniprepare ko muna, no, na hindi ako maaapike sa sitwasyon ng panahon. So bukas pagdating nila, mandami nang matrabaho. Mga labors natin maghuhukay na, magsusukalo. Tapos habang yung mga skill natin mag-i-inst uh, magpapabrikit na sila ng mga puting rebar, parilya. So bukas may matatapos na sa paghukay. Either dalawang butas, tatlong butas, no? Dahil yung lalim ng ating butas dito, hindi ko pa uh, alam kung gaano kalalim. Kasi napapansin nyo, hindi ito original na lupa yung pinagpatungan ko. Tambak pa to, pero limestone to mga kamukil. So kailangan nating abutin yung original na lupa, no? Hindi tayo babasi sa isang uh, metro o one hundred centimeter lang na lalim. Pero yung laki nitong butas na to, uh, one hundred by one hundred talaga. Yung lalim lang, hindi ko alam kung mag, uh, ilan yung lalim na maaabot natin dito sa paghuhukay para maabot natin yung original surface. Yan. So yung forma natin, nagawa ko na rin to. O, tama-tama. Kapag tapos ng paghukay yung mga libos bukas, ilang butas matatapos nila, sa Sabado, makakita na tayo na may naitayo ng mga parilya dito. By Lunes, no? Unang araw ng trabaho sa loob ng isang linggo, asahan natin pagkahapon may makikita na tayong konkretong poste na makikita natin dito dahil ginawa ko yung mga kailangan gawin o dapat na tamang pagprepara, no, dito sa site. So yung ibang mga labors, titibagin to bukas, may magsisira nitong bubong para diretsahan na yung trabaho. Kasi abot to yung trabaho namin dito mga kamugilo. Dito. Ayan, may sasakyan. Abot dyan, grahe dyan, tapos second floor sa taas niyan. Dito rin, ang kusina nila ma'am. O, second floor din sa taas nito.
O yan lang yung aking mapapaabot mga kamukil sa video na to. O, may nagtatanong nga pala. O, bukas ko na lang sasagutin yung tanong mo, sir, kasi ah, pagod, pagod yung katawan ko, pagod rin yung isip ko. Baka hindi tama yung masabi ko upang sagutin yung, yung katanungan ukol po sa pagpagawa ng bahay kung ilang poste. No? Abangan nyo na lang bukas, sir. Sana po maintindihan nyo ako. Maraming salamat and once again, Mongkil on the vlog. Thank you.